効いた効いた効いた、左からのラッシュ。
その後よくあれだけ手が出ましたよね。
本当ですね。これがいわゆる歩きながらラッシュです。右左の概念がないから、素晴らしい。
それでは大橋フェニックスプロモーションをお知らせいたします。
あ、ふらついてますね、穴口が。
Nagdadalamhati ngayon ang mundo ng boxing lalong-lalo na sa bansa ng Japan matapos pumanaw ang kanilang top prospect Japanese boxer na si Kazuki Anaguchi sa edad na 23 dahil sa brain damage. Mahigit isang buwan na nakumatos ang boksingero at binawian na ito ng buhay. Nagkaroon umano ng brain injury si Anaguchi matapos ang kanyang laban noong December 26, 2023 kontra sa kanyang kapwa Japanese boxer at undefeated na si Seiya Tsutsumi. Ang laban ni Anaguchi kontra Tsutsumi ay nasa undercard ng undisputed super bantamweight clash ni Naoya Inoue kay Marlon Tapales. Ang laban nila ay para sa pagdepensa ni Tsutsumi sa kanyang Japan Boxing Commission bantamweight title. Umabot sa 1-0 rounds ang kanilang maatikabong bakbakan sa ibabaw ng ring at natalo nga ang challenger na si Anaguchi via unanimous decision. Sa mga nakapanood ng laban talaga naman nakakamangha itong tignan dahil sa matinding aksyon na ipinakita nila. Walang humpay na suntukan, matira ang matibay hanggang sa huling round. Ayon din sa mga nakapanood, ito ang isa sa mga fight of the year. Matatandaan na sa round 3 pa lang ng laban, ay pumutok na ang kaliwang kilay ng defending champion, pero tuloy pa rin ang laban. Round 4 bumagsak si Anaguchi mula sa kombinasyon ng defending champion. Sa round 7 ng bout, bumagsak ulit ang challenger na si Anaguchi. Pero mapapansin sa mga huling bahagi ng round 9 ay tila nawawalan na ng balance si Anaguchi. Mapapansin na medyo pasuray-suray na si Anaguchi kung maglakad habang pabalik ito sa kanyang corner. Sa round 10, tuloy pa rin ang bakbakan at palitan ng suntok ng dalawa. Lalong dumugo na ang kilay ng defending champion, habang ang challenger ay sumasabay pa din sa palitan ng mga suntok. Sa last 5 seconds ng round ay bumagsak ulit si Anaguchi mula sa sunod-sunod na patama ng kombinasyon ng champion sa ulo. Natapos nila ang maatikabong 10 round. Pero habang papabalik si Anaguchi sa kanyang corner, ay halatang may problema na itong iniinda at tila nawawalan na ito ng lakas. Hindi na rin ito makatayo ng maayos.
At nang maupo na ito sa corner, ay tila inaantok na ito, senyales na may problema na ito sa kanyang utak. Natalo si Anaguchi via unanimous decision at napanatili ng champion ang kanyang undefeated record at titulo. Matapos maanunsyo ang resulta, ay agad lumisan si Anaguchi kasama ang kanyang team. Pero mapapansin na tila hirap na itong maglakad. Ilang sandali ay dinala na ito agad sa hospital, at nadiskubring nagkakaroon ito ng subdural hematoma o damage sa kanyang utak. Sumailalim siya sa emergency brain surgery. Nakoma at hindi na siya nagkamalay. At sa kasamaang palad, makalipas ang mahigit isang buwan, inanunsyo na pumanaw na si Anaguchi. May mga nagsasabi na nagkaroon ng mga illegal blows na ibinigay ang champion kay Anaguchi, pero wala daw warning na binigay itong referee.